Magandang gabi. Ako nga pala si Mang Roly. Alam kong maraming mga taong naniniwala sa mga kwentong kababalaghan, tulad ng mga aswang at iba pa. May bago akong kwento aswang at kababalaghan, pakinggan ninyo. Maraming salamat, at huwag kalimutang mag-subscribe para pagsuporta sa channel ko, at mag-thumbs up para ipagpatuloy ko ang pagkwento ng mga aswang at kababalaghan.
Ako nga po pala si Nova. Balak ko lang po sanang magbahagi ng kwentong kakatakutan sa inyong channel. Marahil ay hindi na rin lingid sa inyo ang kung anumang kakayahang taglay ng nasabing prutas. Kaya't naisipan kong ibahagi itong aking kwento sa inyong channel. Ito pong karanasan ko ay nangyari noong nasa kolehiyo pa lamang ako. Dahil nga tahimik akong uri ng tao, ay hindi ako gaanong nagkaroon ng malalapit na kaibigan sa loob at labas ng aming silid. Nasa ikalawang semester na kami noon nang may lumipat sa aming paaralan. Doon at nagkaroon kami ng kaklaseng bagong lipat. Itago natin siya sa pangalang Lilia. Kagaya ko ay tahimik din siya. Itinalaga siyang maupo sa aking tabi kung kaya kahit papaano ay naging malapit kami. Paminsan-minsan ay nag-uusap kaming hanggang sa tuluyan ng mapalagay ang aming loob sa isa't isa. Iyon na nga po at naging matalik kaming magkaibigan. Magkasabay kami sa pagkain at maging sa paglabas ng gate ng aming paaralan. Isang beses noon ay niyaya niya akong tumungo sa kanilang bahay. Wika niya ay kaarawan yun ng kanyang ina. Noong una ay ayaw ko sanang sumama dahil nahihiya po ako. Ayos lang sana kung birthday niya yun eh, kaya lang sa mama niya pala. Hanggang sa pinilit niya ako.
Ang sabi pa niya ay madalas daw niya akong mabanggit sa kanyang mga magulang kung kaya nais nila akong makilala. At dahil doon ay isinawalang bahala ko na ang aking hiya at pumayag ng pumunta sa kanilang bahay. Napagkasunduan namin na hintayin na lang niya ako sa tapat ng kanyang bahay. Naisip kong mas mainam na nga iyon dahil balak ko pang bumili ng regalo para sa kanyang ina. Agad naman akong nakasakay pagkatapos kong bumili ng regalo. Bago iyon ay naisipan ko pang bumili ng kalamansi dahil balak kong lagyan ng katas noon ang uniforme kong may mantsa nga kapag nakauwi na ako. Pagdating ko sa tapat ng kanilang bahay ay sinalubong ako ni Lilia. Napangiti pa nga siya sa akin at inakay niya ako papasok sa loob ng kanilang bahay. Walang ibang bisita noong mga oras na iyon. Nagpalinga-linga ako para hanapin ang kanyang ina, subalit hindi ko iyon nakita. Nasaan na si mama mo? Tanong ko sa kanya. Noong una ay hindi siya tumugon hanggang sa sinabi niya sa akin na nasa loob siya ng kanyang silid. Sinabi ko sa kanya na pupuntahan namin siya dahil may ibibigay nga akong regalo. Nag-aalangan man ay dinala niya ako sa silid kung nasaan ang kanyang ina. Pagdating namin doon ay tumambad sa amin ang isang ginang na nakahiga sa kama. May mga dugong nasa bibig niya kung kaya dali-daling lumapit si Lilia sa kanya at saka pinahiran iyon. Ma! Ma! Si Nova nga pala. Nakangiting wika nito habang itinuturo ako. Tumingin naman sa akin ang mama ni Lilia at pagkatapos ay ngumiti. Hindi ko alam pero nang mga sandaling iyon ay kinabahan ako dahil matalim ang kanyang titig at nagsimula siyang maglaway.
Pinahiran naman iyon ni Lilia agad. Agad ko siyang binati at pagkatapos ay ibinigay ko sa kanya ang regalo ko. Lubos namang nagpasalamat ang ina ni Lilia sa akin dahil sa regalo. Habang kami ay nag-uusap, ay may biglang pumasok na mama sa loob ng silid. Duguan ang kanyang damit at may hawak pa siyang patalim na may dugo rin. Hindi ko alam, pero kinilabutan ako ng dahil sa ayos niyang iyon. Nova, ang papa ko nga pala. Pagpapakilala ni Lilia sa kanyang ama sa akin. Sinabi pa sa kanyang ama na ako daw ang madalas niyang ikwento na kaibigan niya. Nagpaalam ang kanyang ama sa amin dahil may kinakatay raw siyang manok sa kusina. Napangiti naman ako sa kanya at sinabi niyang hintay lang daw ako ng kaunti at maluluto na ang iba nilang handa. Nagpatuloy kaming tatlo sa pagkukwentuhan. Nalaman kong paralisado ang kalahating katawan ng ina ni Lilia, kung kaya naawa ako sa kanya. Makaraan ang ilang palitan ng diskusyon ay nakaramdam ako ng tila naiihi ako, kung kaya nagpaalam ako sa aking kaibigan na makikigamit ako ng banyo nila. Itinuro naman niya iyon sa akin kung kaya pumunta na ako roon. Bago ako makapasok sa banyo ay madadaanan ko ang kusina. Hindi ako gumawa ng ingay noon at noong makarating ako sa kusina ay nakita kong nakatalikod ang ama ni Lilia habang may kung anong kinakatay. Ang akala ko noon ay manok nga ang kinakatay niya, kung kaya tinitigan ko iyon. Bigla na lamang akong kinabahan noong mapansin ko ang nakausling paa ng tao. Para akong binalot ng yelo ng mga sandaling iyon dahil sa kaba, kung kaya dali-dali akong pumasok sa loob ng CR.
Nang nasa loob pa ako, ay hindi ako lumabas hanggang sa hindi ko naririnig ang tunog ng paghihiwa ng karne. Lumabas lamang ako nang marinig ko ang boses ni Lilia na tumatawag sa akin. Pagkalabas ko ay nakahain na pala ang ibang handa. Niyaya ako nitong kumain, subalit sinabi kong busog ako at nagmamadali akong umuwi dahil hinahanap na ako ng aking mga magulang. Dahil doon ay sinabi niyang magpapadala na lang siya ng pagkain sa akin at saka mga ulam para mayroon kaming ulamin sa bahay. Napangiti naman ako. Gusto ko sanang tanggihan iyon subalit nahihiya na ako kung kaya tumango na lang ako. Noong maluto na ang karneng nilalaga ng kanyang ama ay binigyan niya ako noon. Hindi ko alam pero kahit na napakabango noon ay diring-diri ako. Lalo pa at kitang-kita kong tao ang kinakatay ng kanyang ama. Mga aswang ang mga ito. Hindi ako dapat magtagal dito. Saad ko sa aking sarili. Ipinagbalot nila ako ng mga handa para sa kaarawan ng mama ni Lilia. Noong maiabot nila sa akin iyon, ay kaagad akong nagpaalam sa kanila. Nagpasalamat na rin ako sa kanyang pagtanggap sa akin. Pagkalabas ko sa kanilang bahay, ay sakto namang may dumaang tricycle, kung kaya pinara ko iyon at sumakay na ako. Nang nasa tricycle ako, doon lang ako binalot ng matinding takot. Halos lumuwa ang puso ko dahil sa aking karanasan na iyon. Naisip kong baka nga aswang din ang ina ni Lilia dahil nakita ko pang may dugo siya sa kanyang bibig. Noong makauwi na ako sa aming bahay, ay nilagyan ko ng katas ng kalamansi ang ulam na binigay ni Lilia sa akin. Hindi ako makapaniwala sa aking nakita at pilit kong itago sa aking mga magulang dahil kitang-kita ko roon ang mga daliri at saka tainga ng mga tao.
Agad ko iyong ibinaon sa ilalim ng lupa at hindi na muling pumunta pa sa bahay nila Lilia sa takot na baka sa susunod ay hindi na ako makauwi pa dahil baka ako na ang isunod nila. Lumipas ang ilang araw, sa hindi maipaliwanag na dahilan ay tumigil sa pag-aaral si Lilia. Ang balita nga namin ay lumipat na naman siya ng paaralang papasukan. Kahit na ngayong ilang taon na ang lumipas, ay hindi ko pa rin nalilimutan ang karanasang iyon. Mabuti na lang at hindi ako ignorante sa mga nilalang gaya ng aswang. Kung kaya nakaalis ako sa kanilang bahay bago pa sila may magawang masama sa akin. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking email. Gumagalang, Nova.
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.